Hello mga ga, makikiuso nga si Inday, trending ito eh. Ang sabi pa doon sa video ay magugulat ka daw sa resulta. Eh ano nga bang resulta dito? Masarap at malambot ba ito? Malalaman lang po natin yan kapag umpisahan na po natin. So dito gagamit po tayo ng dalawang piraso ng medium na itlog at batihin lang muna natin ito. Batihin lang po talaga natin ito mga ga hanggang sa mag-pale yellow. At dito maglagay po tayo ng one cup ng ating Coca-Cola. Ito po yung magsilbi po nating baking soda. At dito maglagay ako ng one half cup ng ating mantika at one fourth teaspoon ng ating iodized salt. At batihin natin ito mga ga ng nasa two to three minutes. At pagkatapos, ilagay na natin dito yung one in one half cup po natin na all-purpose flour. At maglagay po tayo dito ng one cup ng cocoa powder. Ang gamit ko po dito na cocoa powder ay yung Dutch brand. At pwede naman tayong gumamit dito ng Bensdorp cocoa powder. At maglagay tayo dito ng one tablespoon ng baking powder. At mag-add po tayo dito ng one cup na tubig. At yung panghuli po natin ditong ilagay yung ating three fourth cup ng light brown sugar. And then, i-mix lang po natin yan mga ga, yung ating asukal. Kunting halo lang po, wag lang po natin yang ma-overmix. At dito gagamit lang po ako ng seven by four ng sizes ng aking round pan. At nilagyan ko lang yan ng parchment paper sa ilalim. At sa puntong ito mga ga ay nagpainit na po ako ng aking oven. At pagkatapos nito ay isalang ko na po ito agad. At yung init or yung temperature ng aking oven ay one hundred ninety degrees Celsius at niluto ko po ito sa thirty-five minutes. Yes mga ga, one hundred ninety degrees Celsius yung init ng aking oven para maumbok siya, para bitak siya at crispy yung ibabaw. At ito na mga <laughs> langga yung ating ano ba ito? Coke cake. <laughs> Coke cake po yung tawag nito. Malambot naman siya at yung ibabaw niya po ay crispy. Ayan mga ga, napakalambot niya naman. Ayan po ang lambot-lambot. At iwan ko yung lasa niya. Ay, excited na po tayo kahit mainit pa ay hiniwa na po natin para malaman po natin yung lasa niya.
Ayan mga ga, malambot ha, kahit po yung loob niya ay sobrang lambot at mabango. Amoy na amoy po natin yung pagka-chocolate niya. At itong ibabaw po ay napaka-crispy. Ayan po, maganda po talaga yung ano po natin kasi ang yung ibabaw ng ating cake ay crispy. Siyempre mga ga, ay talagang tikman po natin. Yung natikman ko nga ito ay yung lasa nito ay, yung lasa niya ay siyempre yung lasang chocolate at malasahan po talaga natin na yung Coke at siyempre yung soda. Masarap naman para sa akin pero hindi pa ako kumbinsido. Talagang hindi pa ako sigurado. Kaya pinatikman ko po ito sa mga kasamahan ko dito. Ay ang sabi naman nila ay masarap daw. Eh, basta chocolate ay masarap talaga yan sa kanila. Tapos tinanong ko sila kung ano ba yung talagang lasa, ano bang malalasahan nyo? Kasi hindi nila alam na may Coke yan. Sabi nila parang may Coke. Parang may Coke po talaga. Eh, tumatawa na lang ako. Kasi tama sila kasi nilagyan nga natin ng Coke. Kaya kung gagawa kayo nito mga ga, ay pakibalitaan nyo na lang ako kung ano ba sa inyo yung lasa nito, kung pasado ba sa inyo. Kaya hanggang dito na lang po yung ating video. Maraming salamat. Bye-bye!